Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong ating papagawa dito sa ating sasakyan, Isuzu Crosswind. So nagpapalit tayo ng gulong. Ayan. Ito yung nabili nating brand, Thunderer. Nabili nga pala natin to sa halagang three thousand one hundred lang. So dalawa na yung ating papapalitan kasi para pantay. Kaya nga pala tayo magpapalit, na butas kasi itong isang gulong. Nahulog kasi itong Crosswind dun sa ginagawang kalsada, nabutas yung gulong. So pinalitan natin yung isa, kaya pagsasabay na natin para pantay. Ayan. So dito nga pala natin siya nabili sa may Tambo, Lipa City. Ito yung shop nila. Purong tinda nila dito ay puro front row na China at saka Thunderer. So maganda yung Thunderer kasi ano siya, Thailand made. Yan. Bago siya magkanto ng mataas na kahoy. Yan. So napakamura ng gulong dito, three thousand one hundred lang kumpara dun sa iba na three five. So after natin mapakabit, napansin namin itong gulong hindi pantay yung pudpod. Ito, pudpod yung labas niya, yung sa loob hindi. So kaya ang gagawin natin, papa-align natin to. Computerized wheel alignment. Ayan.
So, ayan mga ka-auto. Papa wheel alignment na rin natin yung gulong doon si Crosswind. Ang ating Crosswind ko. So, computerized wheel alignment, yan. Kasi yung pudpud niya nga ng gulong ay kain ni parehas sa labas. So, yung gulong sa una ay nakaganon. Nakaganon ang labas, parehas. Kaya ito, papa wheel alignment na rin para hindi masayang yung gulong na nilagay. Gulong na pinalit. Yan. So, kita doon sa monitor. Makikita doon sa monitor kung anong tama niya.
Ayan, sinesenter na yung manibela. Tapos lalagyan niya ng holder para hindi gumalaw. Para nakapix na nakasenter habang ina-adjust niya mamaya yung, yung ating gulong sa una.
Ito pa nga pala yung isa naging damage ng ating Crosswind, yan, na yupi. Kasi binuhat to ng mga tao. So sa pwersa, ayan, napadantay na dyan kaya nayupi. So ito, sineset up na yung ating gulong, kung anong brand ang ating sasakyan, model, ayan, para dun magbabase. Ito, iniaangat na mga ka-auto. So makikita rin natin dito at ma-check yung ating under chassis, yung suspension, kasi nung nahulog nga to dun sa ginagawang kalsada, eh talagang sumayad na yung kanyang tie rod, yung mga nasa ilalim sayad, pati talaga yung kanyang mulya nakasayad, dapat na dapat.
Tapos yung sa kaliwa, ay yung camber niya malayo. Labas. Kaya tulad na sa kanan, labas po.
Ayun na, ayun na sa kanan.
Ito po yung camber, camber correction. Ito po yung sa two degree alignment. Ito. Ayan po. Medyo yung nasa kaliwa, labas dito. Nasa tagilid.
Kaya nga tagilid.
Nakalabas po.
Oo. Yung camber naman po, ito yung sa puro no, pa, labas dito po.
Ari po ay una.
Sa camber correction po yan. Ito po yung two degree alignment. Sa manibila.
Dapat maging parehas ang number.
Dito po sa ano, ito po, pas, pumasok po dito sa kulay green.
Pantay.
Ito po sa camber, kaya hindi magkaparehas, basta nakapasok po sa kanya. Kaya po medyo malayo.
Siya nakalabas siya din eh.
Nasa ganyan po sa kaliwa.
Ay, paano nga adjust yung T P?
I-adjust.
Paano ang pag-adjust na?
Ano po sa ano, ito po sa alignment. Pero po kung i-camber po po natin, kaya po kung i-camber po hindi na. Align lang.
Ayan mga ka-auto, sa pag-check nung ating ilalim sa pag-adjust, yan nakita na may kalog na yung tie rod. So na-damage yung tie rod siguro ng pagkakabagsak dun sa ginagawang kalsada. Sumayad nga kasi. Kaya ayan, yun yung naging damage. Yan, tapos ngayon, uh, inia-align na, inia-adjust na yung kanyang tie rod and para magpantay. So nakita dun sa monitor na nakalabas itong kaliwang gulong sa una. Ayan. So papantayin niya yan. Makikita habang pinipihit, nababago yung kanyang alignment. So nakikita doon sa monitor. Kaya maganda talaga ang ganitong wheel alignment na computerized, accurate na accurate. Yan.
Bawat pihit na babago, ayan. So pagtatamain niya lang yan hanggang sa magpantay.
So, nagkatama yung kanyang tie rod. Are, ipod. Din eh.
Hindi kaya number na yan.
Hindi oh, are. Naka-align that ano na sa gitna.
Aray, dapat pumunta down.
Oh, yung kulay dilaw na yan.
Dilaw, pupunta sa gitna.
Oh, nasa berde dapat.
Ah, okay. Pala. Yung isa, ayaw, ayaw.
Pantay. Oh. Babalanse.
Hindi kaya nga ang tangos ng gulong. Pero yan yung aking, kinalas kong gulong.